Akala nila sa isang salitang sorry, magagawan ng paraan. Pero hindi naman talaga totoo. Hindi totoo yun. And hindi nyo na mababawi yung traumang naibigay nyo sa amin. Kaya tama na. Yun yung natutunan ko lately.
Kinaaliwan ng maraming fans ang pagsasamang muli ng magkaibigang Jelai Andres at Zeinab Harake sa isang vlog kung saan masayang nagbukingan ang dalawa patungkol sa maraming bagay, kabilang na ang tungkol sa kanilang mga ex. Sa YouTube channel ni Zeinab ay ini-upload nito ang vlog nila ni Jelai na nilagyan niya ng titulong Spill Your Guts with Jelai Andres Hot Chika, at dito ay nagtanungan ng dalawa tungkol sa ilang isyu noon sa kanila at mga sikreto. Unang tinanong ni Jelai si Zeinab tungkol sa usap-usapang engaged na ito sa boyfriend niyang si Ray Parks, na kaagad namang sinagot ni Zeinab na hindi pa. Aniya ay hindi niya raw itatago ang ganito kagandang kaganapan sa buhay niya kung sakali mang mangyari ito. Mga pahayag ni Zeinab, "Hindi pa. Hindi naman para itago yung mga ganoong bagay kasi special yun eh. And nag-uusap kasi kami about doon sa mga ganong bagay. Pinaghahandaan din naman namin, pero ginigive time namin muna." Maliban dito, naging highlight din ang pagbubunyag ng dalawa tungkol sa kung kailan at ano ang huling mensahe sa kanila ng kani-kanilang mga exes. Hindi lingid sa marami na kasal na si Jelai sa isa sa miyembro ng ex-batalyon na si John Gutierrez. Ngunit ngayon nga ay hiwalay na matapos ang naging magulong pagsasama nila. Samantalang si Zeinab naman ay matagal nang hiwalay sa ama ng kanyang anak na si Skusta Clee. Unang nagkwento si Jelai tungkol sa huling mensahe sa kanya ni John kung saan 2 buwan na umano ang nakakalipas. Ayon umano sa mensahe nito, "Super pinagsisisihan ko sa buong buhay ko yung maling desisyon na ginawa ko. Everyday pinagpe-pray ko kay God na mas maging better ako hindi para sa ibang tao, kundi para sa'yo. Hindi ka mapapalitan ng kahit na sino." Ibinahagi rin ni Jelai ang isang pangyayari kung saan ay literal umano siyang nasuka nang magkasalubong umano sila ni John at bulungan daw siya nito ng "Hi Mommy." Binalikan niya naman umano ito ng isang ngiti, ngunit nasuka nga raw siya sa sasakyan nang maalala niya kung paano siya nito binulungan. Pagkukwento ni Jelai, "Sorry ha, pero nangyari kasi ito. Nagkita kami, so naglakad ako. Sumunod siya sa akin, nagbeso siya sa akin. Sabi niya, 'Hi Mommy.' So ako okay na ako. Masaya na ako sa totoong buhay talaga. Super okay ako. Thankful talaga ako kay God na naghiwalay kami. So nginitian ko lang siya. Tapos sumakay na ako ng sasakyan. Naalala ko yung ginawa niya. Alam mo, habang nagda-drive ako, sumusuka ko. Hindi pa ako nag-breakfast, tumabig yung sinusuka ko. Totoo pala na masusuka ka talaga."
Sa kabilang dako, hindi nga rin nakaligtas si Zeinab sa usaping ito. Kaya naman pagbabahagi niya ay dalawang beses umano siyang minessage ng kanyang ex ngayong taon at ito ay noong January at April. Ngunit hindi na raw talaga niya ito ini-entertain at binablock niya raw agad ito pag nagme-message. Humingi raw ito ng tawad sa kanya, ngunit para kay Zeinab ay huli na raw para sa paghingi ng tawad dahil hindi na raw siya magpapauto ngayon. Mga pahayag ni Zeinab, nagsorry sila pero too late. Ako naman napatawad ko naman na siguro sila, pero hindi na para makipagsettle pa ako. Akala nila sa isang salitang sorry, magagawa ng paraan, pero hindi naman talaga totoo. And hindi nyo na mababawi yung traumang naibigay nyo sa amin, kaya tama na.